Ano, unti, apat na burger yun.
Mga ka-All Goods, tara na sa Oh Wow Burger. Pwedeng delivery, take out, pick up, and dine in.
Tayo na nga ako dito sa may San Mateo, sa Kamagong Street, Netra Subdivision, Barangay Mali. Tikman yung sumisikat dito na masarap na burger. Masyado ako na-curious dito kaya tara ipo-check natin yan. Ito ang Wow Burger na bagong pumapatok ngayon dito. Almost three months pa nga lang sila nag-ooperate, eh dinarayo at binabalik-balikan na raw sila. Ali dito guys ay medyo maliit lang yung dining area nila. Pero sure ako kahit isama pa ang buong barkada at pamilya, satisfy kayo at magiging komportable ang pagkain nyo. Meron pa sila ditong ekstrang upuan at lamesa na pwede nyong kainan. Plus, free wifi pa dito kaya panalo talaga. Tapos ganito pa kaayos at kalinis at kapresentable yung kakainan mo. Ito naman yung kanilang menu na hindi naman ganun kamahalan pero mas pinalevel up pa. Isa pang maganda sa kanila eh meron silang online orders ng Lalamove at iba pa na pwede tayong magpa-deliver anytime na mag-crave tayo. Ayon sa mismong may-ari, eh legit daw na chef yung gumagawa ng food nila dito na sinaserve nila. Ano naman makakasigurado daw kayo na high quality at masarap talaga ang makakain nyo. Bukod doon eh one hundred percent na beef daw yung ginagamit nila dito at hindi raw sila gumagamit ng extender. Homemade daw to at sila mismo daw ang gumagawa. Di nga ito yung nakasanayan natin na burger. Dahil instead na mayonnaise at ketchup ang nilalagay nila, pepper sauce ang nilagay nila at sarili nilang gawa. Di ba? Unique ang atake.
So ayun guys, kasama natin si ma'am. Ma'am, magandang araw po. Tanong ko lang ma'am, ano po ba yung mga bestseller nyo na ino-offer dito ma'am?
Um, it's Oh Wow Burger po, Smoky Pepper Punch. For the chicken naman po ay Boss Boss Burger and Boston Bonanza po.
Ma'am, bukod po sa burger po, ano pa po yung mga ibang ino, inaano nyo, ino-offer nyo?
Meron po kaming different kinds of fries po. Uh, meron kaming skin-on cheese fries, twister fries, buffalo skinny, and um, Oh Wow fries.
Yes ma'am. Opo ma'am. Ah, bali ano ma'am, ano po yung mode of payment nyo po dito ma'am?
Meron. Um, pwede kami mag-accept ng GCash, PayMaya, tsaka C O D for delivery.
Ma'am, paano naman po umorder sa online order nyo ma'am?
Um, punta lang po kayo sa page namin, yung Oh Wow Burger po. Then send us mes- message there po na um, lagay niyo lang po yung mga orders nyo. Tapos, if available po yung rider namin, siya na lang po yung mag-deliver. Pag hindi po, we deliver via Lalamove po.
Dito ma'am sa store nyo ma'am, anong oras po kayo nag-open dito ma'am?
two P M to ten P M po.
Everyday po yun ma'am.
Uh, except Tuesday.
Ano naman po location nyo ma'am?
Um, sa Kamagong Street, Meta Subdivision, Barangay Mali, San Mateo, Rizal. Meron po sa kanto na signage ng Netra Subdivision po.
Okay po, thank you, ma'am.
Kaya ka-Ogods, punta na po sa Oh Wow Burger. We, we do delivery, take out, dine in, and pick up.
Ay sir, magandang araw, sir. Kumusta naman sir yung burger po nila?
Solid. Mukhang masarap. Di ko na
Tiga dito po ba kayo, sir?
San Mateo.
Ah, San Mateo lang po. Ma'am, kumusta naman po yung burger nila, ma'am?
Masarap po yung sauce nila, solid.
Ayun, thank you po.
Ito daw ang bestseller nila na untimo bata at matanda ay naging paborito. Okay guys, unahin na natin tong Boston Bonanza nila na one hundred fifteen. Meron deep fried chicken, cheese, lettuce at buffalo sauce. Kakaiba to ah, dahil first time ko lang nakakita na burger na nilagyan ng apple. Tingnan nyo naman ang laki ng hamburger nila dito. Napaka-generous, ang laki din ng chicken. Laki nito. Talo ka pa ba? Eh hindi na masama para sa presyo. Okay, tikman na natin. Grabe guys, panalo yung hamburger nila dito at malaman. Lasang-lasa mo din yung masarap na sauce na nilagay nila. Galing ni chef, ang perfect ng combination niya. Solid oh, isa pa lang nito, eh sigurado solve ka na. Sobrang goods, quality. Ito naman yung pinaka-special nila na Oh Wow Beef Burger, one hundred ninety. Meron two beef patty, bacon, onion, and cheese, lettuce at smoked barbecue sauce. Yung literal na overload guys, ang laki nito, solid. Sarap niya, lasang-lasa mo yung beef patty niya at hindi maalat yung patty niya. Namahan pa ng barbecue sauce kaya sabog na sabog talaga yung lasa, panalo, solid. Ito yung mga tipo na burger na napakasulit dayuhin at masasatisfy ka talaga sa laki at sarap nito. Sobrang goods, quality. Ito naman yung pangmalakasan nila na chicken fries nila na one hundred forty. Meron buffalo chicken and white sauce and cheese. Tikman na natin. Grabe yung chicken na nilagay dito ay crispy pa, halatang bagong luto talaga. Tapos yung mga ginamit nilang fries dito ay malalaki, loaded talaga. Marami din yung serving nila dito kaya sulit na. Masarap yung pagkakatimpla sa kanya, kala mo kumain ka sa mamahaling restaurant eh. Mga pagkain na sinaserve nila dito ay may wow factor talaga eh. Kaya kung mahilig po kayo sa hamburger at fries, nako, itry nyo na dito sa Oh Wow Burger at sigurado ako mapapawaw kayo sa sarap ng mga pagkain nila. Yan, legit guys, naubos ko. Ang sarap kasi eh. Solid, satisfying craving na naman. O ayun, dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming po salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat. Kabuhat, peace out, all good. See you sa next vlog.